Mayong hapon mga katarget and welcome sa ako ang another raw vlog na sad. And this time, so pang, pang lima na siya nga raw vlog. And this time kay nakita na ko akong mga nakumpra. Kay gikan ko nag grocery bago pala akong naabot. Uh, so ako siyang ipakita kung unsay akong mga napalit. So mo nang napalit, nagpalit ko og kani siya pang panglimpyo sa C R og kanang Zonrox sa ato sa Pilipinas, worth one thousand mga, which is mga forty peso. Plus kani palit ko butin. So upat ka buok, five thousand Korean won. Naaman mi gas pero wa mi gamit, wa mi mogamit kay mahal kaayo. Uh, cash kay ba niya labi nag magluto or maglata mi og baboy, kusog kaayo ang kuan sa gas, so dako kay mig bill, so nagbuti na lang usa mi. Then chamois one thousand won, one thousand Korean won pod. Chamois para kuan siya, pang trapo. Then soju duha ka buok. Soju duha ka botelya. Ang usa ka bottle sa uh, soju sa Korea kay one kana siya kay Chamisol one thousand three hundred ninety Korean won. Mga sa peso nasa mga mga kuan siguro uh, forty, fifty peso or forty plus siguro ana, or forty, fifty peso ana, or forty, sixty, mga sixty peso. So duha ka buok. Then palit sa ko kuan para spaghetti. So syempre pares niya uh, spaghetti sauce. So, bati lang spaghetti kay lahi man, lahi og lasa compared sa atoa. Katong banana sauce gud anta. Then margarine. Margarine kay mga three thousand po ni siya plus. Then pasayan. So ato siyang ipares unya sa pasayan ang margarine. Magkuan ta og butter shrimp with garlic. Then talong worth one thousand five hundred. So naan siya sa mga kuan sixty kana sixty peso ni. sixty, mga sixty peso. Plus kani uh, cheese. Nabantog nawa di akong paliya. Kay mo din salan. Oh, napil ang paliya. Then Sprite worth three thousand, three thousand plus. Dayon baboy. So napalit sa baboy. Ano siya baboy daghan kaayo. Pila ka ni kilo? Duha? Sobra duha.
The worth ko ano siya, mga four hundred, mga four hundred plus or four hundred fifty. Kani siya four hundred fifty peso. Nya kuan siya mga siguro two kilos siguro, bugat man kayo. So two kilos. So mao na ko napalit tanan. So today mga almost ang nabayaran kay mga forty-five, uh, oh, forty-five thousand nine hundred sixty tanan kana siya sa won. So mao siya tanan ang napalit siya. So quick vlog lang siya. So thank you guys for watching. Babush.